Hello mga meses! Naranasan nyo na rin ba yung ganito ba mga meses ko? Yung para kang robot na maglilinis ng bahay kasi nga tulog na nga yung mga babies mo. Or ganito naman talaga mga meses ko pag talaga meron talagang bata talaga sa loob talaga ng bahay.
Or lalo
Lalo na talaga mga meses ko pag talaga meron talaga tayo talagang chikiting, eh para talaga tayo mga robot kasi syempre mga meses ko tinitignan natin yung oras kung anong oras na ba. Kasi mga meses ko ganyan talaga ako eh.
kasi
Pag talaga ako maglilinis talaga ng bahay, pag nakatulog na nga si Baby Ezekiel tsaka si Ate Zoe, ayan maglilinis na ako ng bahay.
titignan
Tignan ko muna mga meses ko yung oras kung hanggang kailan nga sila natutulog nga araw-araw nga pag sa umaga.
kaya nga
Syempre nga mga meses ko, imbis na ang nanay nyo nga ay ang meses nyo nga ay matulog, ay naku po, hindi talaga ako nakakatulog talaga mga meses. Ang ginagawa ko talaga ay naglilinis talaga ako. Kasi mga meses ko, pag talaga automatic talaga sinabayan mo talaga sila natulog, pag gising talaga mga meses, naku po, tambak pa rin ang gawain mo.
kasi ko
Wala kang nagawa, ang dami pa rin kalat, hindi ka na nakapagluto, wala ka pang nagagawa, talaga mapapakamot ka na lang talaga sa ulo.
hindi
Kaya ang nagiging free time ko na lang talaga mga meses ko, eto na lang talaga, eh, yung paglilinis nga ng bahay.
kasi
Automatic naman na yan mga meses ko, na huwag nyo naman sasabihin na madumi ang bahay ko. Syempre gano'n naman talaga pag talaga may bata talaga sa loob ng bahay, lagi talagang makalat yan.
depende
Hindi na lang mga meses ko kung yung anak mo ay lagi na lang nakakulong sa kuna, o di kaya meron nga siyang talagang mga ganyan.
gadget
Ang pangit naman mga meses ko pag lagi mo naman pinapanood sa T V o di kaya sa cellphone yung mga anak mo, di ba?
mas maganda
Maganda pa rin talaga mga meses ko yung nag-e-explore nga sila.
kaya
Kaya naku mga meses ko, hindi naman sa nilalahat ko, ah. Marami maraming bata ngayon na mas gustong gusto talaga nila yung mga gadget kaysa yung mga laro-laro.
eh ako
Ako talaga mga meses ko, naku po, hindi ko talaga pinapaganyan na talaga si Ezekiel kasi dati talaga noon si Ate Zoe nyo, naku po, talagang lulong na lulong lagi sa cellphone.
eh hindi
Hindi magandang magiging epekto talaga mga meses ko kasi nga pagka hindi mo nga siya nga pinanood at gusto niya nga manood, naku po, wala ka talaga magagawa kung di panoorin siya.
nagwawala
Wala talaga mga meses ko. At saka mas maganda pa rin talaga yung napapawisan yung mga anak natin. Kaya yung ibang bata ngayon, mahina ang mga immune system kasi nga dahil nga sa ganyan.
oh balik
Tayo dito mga meses ko, ganito rin ba ang free time nyo? Yung paglilinis ng bahay? Kasi talaga mga meses ko, ito na talaga yung pinakakaligayahan ko, yung malinis ang bahay namin.
ako kasi in
Stress talaga meses nyo. Naku po, pagka talaga marami talaga mga kalat na abubo, tapos naku po, gising si Baby Ezekiel, tapos ang daming kinakain, ang daming inang nginunguya.
kaya
Hindi talaga pwede mga meses ko na hindi talaga babantayan kasi nga naku po, kain ng kain ng mga kung ano-ano mga kutingting na mga maliliit.
eh
Siyempre, mahirap na mga meses ko, baka mamaya kasi naku po, malunok.
kaya
Kaya talaga mga meses ko, hindi talaga si meses nyo talaga natutulog hanggat gising nga aking mga chikiting, gubats.
at saka
Ito pa ang isa mga meses ko, hindi rin ako nakakapaglinis pagkagising sila kasi nga si Baby Ezekiel nga ang palagi ko ang tinitignan.
ayoko
Ako rin naman mga meses ko maglinis ng naku po, gising sila tapos maglilinis ka. Naku po, kakalatin lang nila yung lilinisin mo mga meses ko. Ilang beses ko na nagawa yan mga meses at naku po, one hundred percent na napatunayan ko na yan, na nalinis mo na tapos ikakalat na naman nila.
ilang
Matatawa ka na lang.
Minsan hindi mo nga alam nga mga meses ko eh, kung matatawa ka ba o maiiyak.
Yak.
Imbis na magagalit ka sa kanila mga meses ko, ay hindi ka magagalit kasi nga nginingitian ka nila. Kaya ang mangyayari mga meses ko, ikikis mo na lang sila.
Siyempre.
Siyempre, ang ginawa ko na nga ulit nga dyan mga meses ko, syempre ito, nagtanggal na nga ako ng mga hugasin.
Para
Para nga syempre nga mga meses ko, pagising nga ng aking mga chikiting, naku po ay okay na, tapos na ang aking gawain.
Kaya
Hanggat tulog pa sila mga meses ko, talagang naku po sinusulit ko talaga ang mga bawat oras mga meses.
Siyempre.
Syempre, yun lang yung pinaka free time natin. Parang ito na yung pinaka me time ko mga meses ko. Kayo rin ba?
Yung
Yung maging robot maghapon, ay hindi pala mga meses ko. Pag yung tulog lang pala yung ating mga chikiting, tsaka lang tayo nagiging robot. O tignan nyo mga meses ko, may paglingon-lingon pa ako dyan kasi nga tinitignan ko nga si Baby Ezekiel kung nagising ba. At sa awa naman mga meses ko ay hindi nga nagising.
Ah.
Kaya syempre tuloy si meses nyo sa paglilinis.
Mat
Matatapos na ang meses nyo nga sa paglilinis, konting-konti na lang.
Kaya
Talaga pagtulog talaga sila mga meses ko, talagang robot na robot talaga ang meses nyo. Naku po, kulang na lang talaga. Lagyan na lang talaga ako ng battery talaga sa likod.
Para
Para masabi talaga na robot na robot na talaga ako.
Lahat.
Lahat ng kalat mga meses ko, wala akong pinalagpas kundi nilinis ko talaga lahat. Tinanggal ko talaga lahat ng dumi mga meses. Kinalkal ko, inis-is ko, ganun. Kung itatanong nyo naman mga meses ko yun sa C R namin kung bakit hindi ko palagi pinapakita sa video. Syempre mga meses ko, pagka naliligo si meses nyo, ay syempre may paggamit na din yun. Tapos syempre mga meses ko, habang naliligo, ay syempre habang naghihilod, syempre nakikiskis din ang C R.
Ganun.
Ano ang gawa ko mga meses ko, ang ginagawa ko sa C R namin. Pero syempre hindi naman talaga totaling linis na linis.
Tinatanggal
Tanggal lang ba yung parang mga madulas-dulas sa C R, ganun. Alam ka naman mag-video ko mga meses ko sa C R, habang ako'y naliligo, isasama ko kayo.
Alin?
Naku po, talagang trending na trending. Diyos ko, Mariosep, mga meses, baka doon na talaga magsimula talaga na maraming marami ko talagang basher.
Kahit
Ako natatawa din mga meses ko pag sinama ko kayo. <laughs> O mga meses ko, ito pang isa, di ba minsan lang din ako makapag-video dito sa may labas namin. Ngayon kasi talaga matagal talaga ang tulog talaga ni Baby Ezekiel nyo, kaya talaga sinulit-sulit na talaga ni meses nyo. Kaysa magmukmuk ako, mag-cellphone, mag-scroll, ganyan mga meses ko.
Nyo.
Ay naku, ako talaga maglilinis na lang ng bahay namin.
Pagkatapos
Tapos maglinis mga meses ko yan, tsaka ako makakapag-cellphone, makakapag-chat-chat ng ganyan-ganyan. Pero yung madumi yung bahay namin, ako po mga meses, hindi ko talaga matetake.
Yarn.
Talaga maglilinis muna ako bago ako magse-cellphone.
Ayun.
Lang mga meses ko, pagkatapos nga niyan, eh syempre nagising na nga rin nga si Baby Ezekiel nyo. O diba nakikisama si Baby Ezekiel sa paglilinis ng bahay ni Meses. Pero may times din naman mga meses ko, naku po, kaya kakasimula ko lang, eh, eto nagising na si Baby Ezekiel nyo.
Pero Kaya
Ang nanay talaga mga meses ko, wala talagang pahinga yan.
laban.
Laban na laban mga meses ko. O siya, alam nyo na, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!